Hmm. Tingnan mo baka may laman makapaglaga tayo, day.
Ah, malaki siya.
Ha? O yan. Hmm. Asan yung supot natin?
Binulsa mo!
Asa bulsa ko ba? O yan, day. Uy, ito pa, day, oh.
Uy, ang laki.
Oh. Diyan ka lang.
Ito na, day.
Kinain ng ano, day. Oh. Marunong ka, day?
Kunwari. Ayaw naman niyang lumabas.
Ha? Kunin mo sa kamay. Hala, laki, day.
Uy, ang laki.
Hala, swerte naman. Hindi nakuha kahapon yan.
Wow.
<laughs> Ang laki, day.
Pwede na yan. Okay na to.
Hindi, ano, dagdagan mo pa. May, mayroon pa dyan, oh.
Okay na. Lumubog yung kuko ko.
<laughs> May asiton ka naman dyan, oh.
Masakit.
Mayroon na yan dyan.
Saan?
Yan. Ah, hindi na ata to atin.
Ay, ito.
Hmm?
Uy, sa'yo pa ba to?
Hmm.
Maliit man, day.
Gamay.
Gamay kaayo.
Dito at saan ba yung, eh, ito day, dito day ata marunong. Ayan day, oh, dyan.
Gamay din, day.
Gamay din. Ayun pa day, oh, dalawa day, oh.
Ayun. Mukhang malaki. Walang bulati dito.
Wala.
Mukhang malaki tong isa. Pinagpapawisan ako.
Hindi ka pwede sa bukid, day.
I cannot live in the bukid, day.
Why?
It's too hot.
You don't like kamote, day?
Konti lang.
Ayan, yan yung sabawan natin, day.
Ayoko na, pagod na ako.
Kunin mo na yan laman.
Tumulo na lahat ng pawis ko. Madumi na yung kamay ko.
Talagang ganun. <laughs> O, ambi ako.
Continue, day.
O, ako. Sus, basic, day, oh.
<laughs> Mas malaki naman yung akin.
Malaki talaga yung iyo, day.
Yan yung sa akin.
Dito, day, mga mayroon. O, yan, day, oh. Mm.
Malaki pa rin yung akin.
Walang tatalo dyan. Hindi na ako makipagtalo dyan.
Mm-hmm.
Talagang malaki yan iyo.
This is my kamote. Hinukay ko.
Malaki din, day. Mm.
Malaki pa rin akin. This is a competition.
Dali nga. Talunin ko nga yung iyo, day.
Uy, tara na!
Dali, day. Dito wala. O, is, parang wala man supot eh.